So yun guys, uh, good morning. So kahapon, yung sa last na ikot natin, nagka-problema yung preno natin. So lumulubog yung pedal ko, then pag-check ko sa uh, brake fluid master, may tagas. So kahapon napagbuksan tayo ng dalawang gulong. So wala dun sa mga binuksan natin yung may tagas. At kahapon uh, kinulang na rin ako sa oras na maggawa kasi anong oras na, medyo pagod na rin tayo. So ngayon natin itutuloy yung uh, paghahanap kung nasan ba yung may tagas. So yun guys, samahan nyo ako.
So yan guys, yung tagas, medyo malakas ho yan.
Yan, so yan guys. Sa pinakauna, kailangan paluwagan mo muna yung mga gulong bago mo lalagyan siya ng jack. Ang sa mga jeep, lahat ng paluwag ng tornilyo is paatras ho yan. So sa ngayon, ilalagay naman natin yung jack para maitaas na yan at matanggal yung gulong. So yun guys, na nabaklas na natin yung gulong. Then meron dito yan, adjustan. So yan yung mga butas na yan. So kailangan dyan, i-adjust mo muna yan paluwag para mahugot mo itong brake drum. Ito. Hindi mo kasi mahugot yan hanggat hindi mo siya pinapaluwagan. May adjuster dito yan. So yun muna yung gagawin natin. So yun guys, yung mga adjuster kasi nito iba-iba. So isa to sa nagpapahirap sa akin dito. Uh, puso kasi to. Hindi siya katulad ng Isuzu na kabisado ko na. So sa ngayon, lalagyan muna natin siya ng marker para kung sakali may karoon ng problema isang gulong, alam na natin, may palatandaan tayo kung paano siya i-adjust. So ito kasi talaga nakakalito pa. So yan, lagyan muna natin. So yan guys, ito yung nilagay natin na palatandaan. So kita naman.
So yun guys, natanggal na natin yung pinakatakip niya. So ito yung pinakalaman loob niyan. Lining, wheel cylinder, tapos ito yung sinasabi sa inyo adjuster. So pag adjust mo yan ng palabas, so bubuka yan, bubuka. Tapos kapag papasok naman, so uh, babalik siya, bababa naman siya. So dito guys sa unahan, kaliwa, wala naman siyang problema. So doon naman tayo sa isa. So yun guys, uh, nandito naman na tayo sa likod, kaliwa. So ito naman yung check upin natin sunod. So tingin ko nandito na yun kasi na medyo namamasa-masa na. So tara guys, umpisa na natin. So yun guys, uh, nakita natin ito. So nandyan yung isang tagas. Ito, dalawa, kabilaan. So yan yung papalitan natin ng mga wheel cap. So tara.
So guys, yan naman yung diskarte ko para hindi malaglag yung mga piston niyan. Kasi pag sa puso, nalalaglag ho yan. So yan ang diskarte ko bago ikabit yung lining. So yun lang guys, uh, ikakabit na muna natin to. Maraming salamat sa panonood.